Wow.
Isang araw may maaga nga palang bumisita sa bahay namin. Kaya naman maaga kaming gumising ni Aling Regina. Buti na lang may natira pa kaming pansit canton. Kaso mukhang hindi na kasya sa kanila tong tatlo. Kaya naman si Yam Yam na lang ang pinakain ko. Pamangkin nga pala siya ni Aling Regina. Ito naman yung kapatid ni Aling Regina. Tapos ito yung asawa niya. Sinama ko nga pala si Yam Yam sa taas. Gusto niya daw kasi makita yung mga alaga kong isda. Tatlo na nga pala yung aquarium ko dito sa loob ng kwarto. Sana madagdagan pa to. Natulala nga pala si Yam Yam sa nakita niya. Natakot siguro siya dito sa flower horn ko. Ang sabi niya gusto niya rin daw mag-alaga ng isda. Ayos ba sa'yo, Yam Yam? Buti na lang meron pa ako dito mga accessories. Hindi ko naman to gagamitin kaya ibibigay ko na lang. Bibigyan ko na rin pala siya ng aquarium. Buti na lang may mga stock pa akong container. Nilipat ko na rin yung mga alaga kong isda. 2.5 gallon nga pala ang size ng aquarium na to. Tamang-tama lang to kay Yam Yam kasi baby pa siya. Nilinis ko muna para hindi naman nakakahiya. O ayan, malinis ka na ulit. Nilagay ko na rin yung mga accessories. Kaso bigla ako napaisip. Naubusan na kasi ako ng isda na pambigay sa mga bata. Naisip ko nga pala agad si Tampi Story. So paano guys? Tara! Malapit lang pala ang bahay nila sa amin. Agad ko nga pala siyang kinausap kasi kailangan ko ng isda. Ang kaso nakapadlock pa pala yung gate nila. Hindi nga daw pala problema yun. Dito daw pala sa kabila ang entrance.
Wow, amazing!
Pagpasok ko agad ko nakita itong mga molly. Tinuro ko na agad yung mga bibilhin ko. Meron din pala siyang alaga mga gapis. Hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa. Baka kasi hindi ko na maabutan si Yam Yam sa bahay. Isang sandok lang ni Tampi Story, ang dami na agad na huli. Kaya marami ulit siyang isda, kumuha nga pala siya sa farm. Kaso bakit ganun hindi niya ako sinama? Okay lang yun, mura lang din naman ang isda dito kila Tampi. Balloon molly nga pala yung binili ko. Okay na okay nga pala tong alagaan kahit walang oxygen mabubuhay sila. Syempre wag niyo kakalimutan magbayad. Hindi kasi maganda yon mga bata. Kaya naman gayahin niyo si Kuya Boy Machonurin. Iniwan ko na rin pala dito si Tampi. Pag uwi ko nga pala ng bahay, agad ko to binigay kay Yam Yam. Kitang-kita ko nga pala sa mga mata niya na masaya siya. At syempre hindi lang yun. Ako na din pala naglagay ng mga accessories sa aquarium niya. Tapos nilagyan ko na rin ng mga suso para maganda. Nilagyan ko rin pala to ng makukulay ng mga bato. O di ba napakagandang tingnan. Hindi lang pala mabait si Yam Yam. Napakagalang niya rin na bata. Nagpaalam na rin siya kila kuya. Hindi na rin kasi sila magtatagal kasi baka gabihin sila. Saktong-sakto lang pala to sa motor nila. Maraming maraming salamat nga pala sa pagpunta. Alagaan nyo sana yung binigay kong isda. Paalam na nga pala kay Yam Yam. Pagpasok ko ng bahay agad ko nga pala nakita to. Chicharon bulaklak at bagnet. Grabe guys, nakakagutom. Kaso parang puputok ang bato ko dito. Kaya naman lumabas muna ako ng bahay. Bibili kasi ako ng gulay. Syempre para balanse yung pagkain natin. Medyo masakit na rin pala sa balat ang init. Kitang-kita na rin pala dito ang Tagaytay. Dito nga pala ako sa bukid namimili kasi fresh na fresh ang mga gulay. Maglalaga nga pala ako ng okra. Sa halagang 20 pesos marami na siya. Bumili na rin pala ako ng kangkong at talong. Bago nga pala ako umuwi may nakita nga pala ako ditong buko juice. 20 pesos nga pala ang binili ko. Mapapawi na dito ang init at uhaw nyo. Tumingin-tingin pa nga pala ako kung ano yung pwede kong bilhin. Pero mukhang okay na to. Ilalaga ko lang naman tong mga gulay na to. Nag-adobo na rin pala sila kuya ng isaw. Tapos guys, paglabas ko ang kapal ng ulap. Medyo kinabahan ako kasi mukhang kukunin na ako. Char! Pagtingin ko nag-iihaw nga pala si kuya. Grabe guys, itsura pa lang nakakagutom na. Ngayon lang pala ako makakatikim ng chicharong bulaklak. Tapos may tenga pa ng baboy. Tapos na nga pala mag-ihaw si kuya. Napaka-perfect ng luto, walang sunog. Tapos na rin pala tong nilalaga kong gulay. Nakaredy na rin ang mesa. Guys, bago ang lahat, sinong gumagawa nito? Eto nga pala yung pinaglutuan ng adobong isaw. Lalagyan mo lang ng kanin tapos halu-haluin mo.
Dahil dyan di ko na kailangan magkutsara. Kasi guys, mapapalaban na naman si Kuya Boy Machonurin nyo sa kainan. At syempre, masarap kumain kapag marami. Una ko nga palang tinikman itong chicharong bulaklak. Tapos isasawsaw mo lang sa suka. Hindi ko alam ang lasa nito pero titikman ko. Grabe guys, ganito pala ang lasa nito. Napakalambot ng pagkakaluto at napakasarap. Nakatikim na ako before ng tenga. Hindi ko lang alam ang lasa ng luto ni Kuya. Kailangan natin tikman to para magkaalaman na. Grabe guys, hindi nyo na kailangan magkanin. Napakasarap nito, promise. Kaya naman guys, food trip na naman ang mga ipis. At syempre guys, papatalo ba naman ako? Kung kainan lang ang usapan, hindi nga pala ako magpapatalo. Pinanganak nga pala akong loko-loko. Char! So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!